Hello everyone! So for today's video, napunta kami ng Padre Pio Shrine sa may San Jose del Monte, Bulacan. Etong kalsadang dinadaanan namin ay ito yung Ikay Road. So pag nakita nyo na yung parang barangay hall is liliko na kayo dun sa may kaliwa. May makikita din kayong signage dito ng Padre Pio Shrine. Pagliko nyo dito sa kalsada na to is hindi naman kayo maliligaw kasi dire-diretso lang siya. Nakarating na rin kami and eto yung pinaka-entrance ng shrine. ten pesos yung bayad dito sa parking ng motorsiklo. six thirty kami nakarating dito and weekdays kami nagpunta kaya ayan, wala halos tao. Ito yung open chapel nila dito na makikita lang banda rito sa may baba. Last year na nagpunta kami dito is mahigpit talaga. Hindi ka makakapasok kapag wala kang vaccine card and I D. Ngayon, hindi na sila nanghihingi ng vaccine card. Medyo matarik yung daan papunta doon sa may shrine. Habang naglalakad kayo paakyat is makikita nyo na tong mga cross na may mga nakasulat. And last year na nagpunta kami dito is wala pa yan. Medyo nakakahingal talaga umakyat kasi nga medyo matarik siya. Narating na rin namin tong hagdanan dun sa may harapan ng shrine kaso sarado siya and yung pinaka-entrance niya is dun sa may pinakataas and dito kayo dadaan. Yung daan papunta dito sa may entrance is medyo matarik din, hindi nga lang siya masyadong mahaba. And eto yung pinaka-pintuan papasok. Pagpasok nyo, eto yung makikita nyo, meron siyang mga upuan and may tindahan na pwede kayong bumili. May mga makikita rin kayong santo dito and katabi niyan yung souvenir shop.
Nung nagpunta kami is pinupinturahan yung shrine ni Padre Pio kaya ganyan yung itsura niya. Ito yung view na makikita nyo pag akyat nyo doon sa may pinaka-shrine and isa to sa reason kung bakit maraming pumupunta dito. Ito yung pinaka-chapel dito sa may taas na katabi ng shrine and last year na nagpunta kami dito wala pang pintuan tong chapel. Dito sa may labas na tapat noong chapel is makikita nyo tong dalawang kamay na structures na ginawa dito. Last year na nagpunta kami, hindi pa to tapos. Ngayon, tapos na siya and pwede kayong pumasok para mas makita nyo yung view. Dito sa area na to, pinakamagandang kumuha ng picture. Ito yung itsura ng loob ng chapel and kapag weekend, maraming nagdadasal dito. So kung pupunta kayo ng weekend is please observe silence talaga. Etong santo ni Padre Pio na nakahiga is bago to. Last year na nagpunta kami, wala pa yan. Dito sa may kabilang side ng shrine is yung area kung saan pwede kayong magtirik ng kandila. Ito yung pinakaharapan na hagdanan ng shrine and kapag weekends na maraming tao is maraming nakaupo dito. Habang pababa kami is napansin ko tong mga bamboo na nakatanim sa may gilid ng daan. And last year na nagpunta kami, wala pa to. Thank you for watching. Please subscribe to my channel.